Craving ng Bake Mac. Panood lang kayo at bubusugan ko kayo sa sarap. Ganito talaga na Bake Mac ay gugustuhin mo dahil super yummy at cheesy, kahit kunti lang ang kainin mo ay mabubusog ka na dahil rigatoni pasta ang ginamit ko. Ano nga ba ang sikreto para ma-achieve ko ang ganito kasarap na Bake Mac? Panoorin nyo hanggang dulo. Simulan natin sa pagluto ng pasta. Sa isang kaserola na may tubig naglagay ako ng mantika at asin para di magdikit-dikit ang pasta pag atin ibuhos mamaya. Nilagyan natin ng asin para magkaroon ng lasa at di matabang ang pasta. Antayin lang na kumulo ang tubig bago ibuhos ang pasta. 500 grams na rigatoni pasta nga ang ginamit ko dito. Kahit 500 grams lang ito ay marami na ito magagawa dahil itong pasta na ito ay malalaki lalo na pag napakuluan na ang pasta. Mas masarap ang pasta na ito kaysa sa mga usual na pasta na ginagamit natin. Pagluto na ang pasta ay i-drain lang at i-set aside, huwag babanlian para di maalis ang lasa ng pasta. Sunod dadako tayo sa paggawa ng red sauce. Frinay ko muna ang hotdog, mas masarap kasi paglutuin muna ang hotdog bago ihalo sa sauce. Tender juicy hotdog ang ginamit ko. Pagluto na ang hotdog ay i-set aside muna. Sa pinaglutuan ng hotdog maggisa ng sibuyas at bawang, gisahin hanggang sa lumabas ang aroma. Sunod isabay sa paggisa ang giniling na baboy, lagyan ng asin at black ground pepper para magkalasa ang giniling, sunod lagyan ng kunting tubig at takpan hanggang sa maluto ang giniling at lumabas ang mantika ng giniling. Pagluto na ang giniling ilagay ang red bell pepper, haluin lang para sabay na magisa ang bell pepper. Sunod ilagay ang na-fry na hotdog at haluin. Lagyan ng tomato paste para kumapit sa giniling ang tomato paste. Ito ang sekreto para mas mapasarap ang Bake Mac. Nakakatulong ito para ma-enhance ang kulay ng red sauce at para maging malapot ang sauce. Sunod ilagay ang 500 gram na spaghetti sauce, Del Monte Italian spaghetti sauce ang ginamit ko dito. Ito talaga ang ginagamit ko dahil mas masarap. Lagyan ng 2 tablespoons na white sugar para mag-balance ang lasa, at lagyan ng grated Eden cheese para maging cheesy ang sauce. Haluin lang hanggang sa mag-melt ang cheese at maging pantay ang lasa ng red sauce. Sunod lagyan ng quick melt cheese. Pag sinunod mo ang recipe kong ito di ka magsisisi dahil napakasarap talaga. Pag natimplahan na ang red sauce ihalo ang pasta, di na ako nang lagay ng paminta sa sauce para kahit mga bata makakain, haluin lang para pantay na malagyan ng red sauce ang mga pasta. Pag nahalo na i-transfer sa isang baking tray, gagamit ako dito ng aluminum tray. Pag na-transfer na sa baking tray ay i-set aside muna at gagawa tayo ng white sauce. Sa isang kawali o kaserola mag-melt ng butter o pwede kayo gumamit ng margarine, ganyan kalaking butter ang minelt ko. Pag na-melt na ang butter ibuhos ang isang can evaporated milk, Alaska evaporated milk ang ginamit ko dito, haluin lang ng mag-well combined ang butter at evap milk, sunod lagyan ng isang pack na Nestle cream, pag nalagay na haluin lang din na mag-combined ang sangkap at mabalance ang lasa.
Habang nilalagay natin ang iba pang sangkap dapat nasa mahina lang ang apoy para di masunog ang sauce. Sunod lagyan ng quick melt cheese. Pag nalagay na haluin lang hanggang sa mag-melt ang quick melt cheese. Madali lang matunaw ang quick melt cheese. Sunod lagyan ng mozzarella cheese. Dito ako nagkamali, di ko ka-grate ang mozzarella cheese. Nilagay ko ng buo kaya medyo natagalan ako ipamelt ang mozzarella. Kaya advice lang dapat naka-grate na ang cheese para madali mag-melt. Pag nalagay na ang mozzarella haluin lang ng matunaw ang mozzarella hanggang sa maging malapot ang sauce. Ang iba nilalagyan ng flour para madali lumapot ang sauce. Ako di ako maglalagay dahil mas masarap pag walang halong flour. Lutuin lang ang white sauce hanggang sa lumapot. Matagal nga nang palaputin ang sauce pag di nilagyan ng flour. Pag malapot na ang sauce ilagay sa taas ng pasta. Ilagay ng pantay hanggang sa matakpan ng white sauce ang McPasta. Sunod lagyan ng grated mozzarella cheese at quick melt. Di ko na nag-grate ang quick melt cheese at malambot at di ko nalagay sa freezer. Pagkatapos e-bake ng 100 Celsius sa loob ng 20 hanggang 30 minutes o hanggang sa mag-melt ang cheese. After 20 hanggang 30 minutes ito na ang ating napakasarap, cheesy overload at nakakabusog na Bake Mac gamit ang rigatoni pasta. 5 pasta lang busog ka na dahil malalaki ang pasta. Subukan nyo ang recipe kung ito napakasarap at kahit mga bata magugustuhan.